Alright, so medyo late tayo ng konti, mga kaibigan, dahil busy tayo sa pagre-repair ng mga printers. So meron tayo nakitang post dito just in, mga kaibigan, about an hour ago. Medyo late tayo ng konti kasi sinusubaybayan din natin to. And meron tayong vlog patungkol sa kung ano yung mga pwedeng kaharapin ng principal na ito, no, yung nag-viral na pinatanggal ang toga ng mga estudyante. And it has been confirmed, mga kaibigan. This is according to the post of Dr. Carl E. Balita. Confirmed, natanggal na ang principal involved sa graduation, sa Crans graduation toga commotion. So, na-vlog na rin natin last time, mga kaibigan, yung mga posibleng pwedeng kaharapin, no? DepEd removes Antique principal over viral toga incident. So, wala na. Wala na sa pwesto, walang trabaho, I think. O kapag ka natanggal ka sa pwesto, no, if you're working in a government and with valid reasons, hindi ka na pwedeng makatanggap ng mga benefits. Totally cut out na yon. Walang sahod, benefits, or whatsoever, wala na. I do not know kung <laughs> bibigyan ng kaunti, no? Merong post pa dito, mga kaibigan. Sobrang haba naman ito. Very haba. Magsilbing leksyon para sa lahat. Mas maganda pa rin, puso ang papairalin. Tama naman, mga kaibigan. Akala siguro niya siya ang pinakamataas sa school kaya pasunurin lahat ng gusto niya. Hindi naman kasi lahat, principal man yan o teacher one lang, mga kaibigan. Regardless of that, pare-parehas lang silang empleyado and they have their main boss, that is the people of the republic. Tama? So, tanggal na sa pwesto, wala nang magagawa dyan, mga kaibigan. I do not know if this is a good news for the students. Somehow, sa mga talagang apektado, parang sobrang ang feeling siguro ng mga batang to ay justice served, no? Pero on the part of the principal, kahit gaano pa ka high blood yan or whatsoever, ka-terror, kung terror man siya, still, nanay pa rin yon. Kung titignan natin yung ibang side, still, nanay pa rin yon. Sana wag ilipat kundi early retirement na lang. Pero hindi, natanggalan na ng lisensya. Ay nako. Good news daw, but the damage has been done. Sinayang ang pinagpagurang titulo. Resulta ng pang-abuso sa posisyon. Tanggal na, mga kaibigan. Sa inyo sa comment section.